Isang mapagpalang araw sa lahat ng tagapakinig sa ating programa. Muli po tayo nagbabalik upang magbahagi ng kwentong kapupulutan ng aral ng ating mga listeners. Pero bago muna ang lahat, mga kabebe, please don't forget na mag-like, mag-share at syempre mag-subscribe sa ating channel. Please don't forget to click the notification bell para parati kayong updated sa ating newly uploaded kwento. Ang programang ito ay may tema at paksa na hindi angkop sa mga batang nanunood. Patnubay ng magulang ang kailangan. And now, eto na, uumpisa na natin ang kwento. Natikman ko ang lupet ni Mrs. noong birthday ko. Hello mga kabebe, itago mo ako sa pangalang Tony. At ito ang aking kwento. Ang kwento ng aking buhay. Gusto ko lang i-share sa mga kabebe ko ang naging karanasan kong mag-birthday sa isang KTV Resto Bar. Kasama ang misis ko na itago naman natin sa pangalang Althea. Sa katunayan, wala nga talaga akong balak maghanda sa birthday ko. Ang plano ko nga lang noon eh, magpamasahe sa spa. Tapos umuwi. Siguro, bibili ng pansit at soft drinks. Kakain. Tapos solve na. Pero, nakumbinsi tayo ni Althea na lumabas-labas at mag-enjoy naman ng kaunti. Kahit papaano, total, kaarawan ko naman. Kaya naman sumama ako sa kanya. Binilhan nga niya ako ng isang regular size na birthday cake at saka dumiretso sa isang KTV bar na hindi naman gaanong kalayuan sa tinitirhan namin. Ang hindi alam ni Althea mga kabebe, eh kapag nagkakataong lumalabas ako kasama ang barkada, eh dito talaga ang punta namin. Minsan nga ay magpapaalam ako kay Althea sa bahay ni kumpare, ang salo-salo. Pero ang hindi niya alam ay dito talaga kami papasok. Oo, dito nga. Kaya't medyo naman kinabahan ako ng kaunti pagkarating namin doon. Dahil baka magkabukuhan kasi. Ang mas hindi alam ni Althea, eh hindi lang kantahan ang sadya namin dito. Tama, ang nabanggit ko mga kabebe. Hindi lang kantahan ang pinupunta namin dito, kung hindi kan. Alam nyo na kung anong katuloy nun. Kasi yung totoo, may secret room dito para sa mga lalaki naghahanap ng pampalipas oras nila o makapagpapaligaya sa kanila tuwing gabi. At aaminin ko na nanggaling na nga ako rito, not once, not twice, but many, many times. Yes, suki na nga ako rito.
Noon pa man kasi, kaya talagang kabadong-kabado ako kasi baka makilala ako ng mga taga rito. Hindi pa man kami nakakapasok sa pintuan ng KTV bar na yon ay kinausap ko kagad si Althea at sabi kong, "Love, wag na lang kaya rito. Doon na lang kaya tayo sa sinihan, sa seaside, sa MOA. Doon na lang tayo. Doon na lang tayo, manood na lang tayo ng movie. Oo, doon na lang. Alam mo naman kasi parang, tignan mo nga, parang nakakatakot dito." Kabadong kabado ako. <laughs> Pero sumagot naman si Althea ng, "Love, okay na rito. At saka, gusto ko rin kumanta ngayon eh. Magkantahan na lang tayo gaya ng dati. Alam mo na, videoke. Okay na ako doon. Huwag na sa MOA, ang layo-layo doon oh. Ito, ang lapit-lapit sa atin. Isang sakay lang oh. Tipid pa masahe pa. Dito na lang, love. Dito na tayo eh." Sabi ng asawa ko. Mga kabebe, papalagpasan na ako. Kaso, hinila na ni Althea ang braso ko. Tuluyan na nga kami pumasok sa KTV bar. Pagpasok na pagpasok ko nga sa loob, bigla akong binati ng receptionist, mga kabebe. At ang sabi niya, "Oy, Mang Tony, happy birthday ha! Kasama mo pala si ma'am. Hi po, ma'am." Nagulat ako. Biglang lumingon sa akin si Althea at sabi, "Eh love, kilala ka naman pala rito eh. Sabi ko na eh, dito na lang tayo. Huwag na dun sa may MOA, ikaw talaga." At wala na nga akong nagawa, mga kabebe. Kung hindi pumayag na lamang sa kagustuhan ni Althea at sabi ko nga sa receptionist, "Uy, salamat ha. Kuha kami ng exclusive lounge." Sagot naman ng receptionist, "Sige po sir, pero mga 30 minutes pa eh. Puno pa po yung exclusive lounge. Sandali lang naman po yan. Dito muna po kayo, upo muna po kayo." Umupo nga kami ni Althea sa isang bench. Pero hindi niya alam ng mga oras na yun ay takot na takot ako makita <laughs> ng mga babae na nakakakita o nakakilala at nakayugyugan at nakakung ano-ano ko pa. Saktong-sakto. At alas 6 na nga ng gabi, anumang oras ay papasok na ang mga G or O sa shift nila na tiyak kapag nakita ako, ay, lagot na talaga.
Kaya habang nakaupo kami sa bench, nag-isip na ako na nag-isip. Buti na lang saglit na bumanyo itong si Althea. Nang biglang pumasok si Mang George, ang dishwasher ng KTV bar. Naku po, mga kabebe, nakainom si Mang George, <laughs> lasing at walang preno ang bibi bunganga. Ang lakas pa ng boses, sabi ba naman, "Ay, Tony, kamusta? Kailan ka ulit magpapabook? Miss ka na ng mga chicks do, langya ka, hindi ka na nabalik." Agad ko nga siyang binara. "Uy, Mang George, huwag kang maingay dyan at baka marinig ako ng misis ko. Kasama ko siya ngayon. Birthday ko eh." Sagot ni Mang George, "Ano? Misis mo? Asan? Hindi ka naman nakakikita eh." Oh, magpabook ka na, palusot ka pa dyan eh. Dating gawi, ang dami nag-aantay ng booking mo rito. Sige, tawagin ko na yung mga chicks dito. Pipigilan ko pa sana si Mang George kaso sumenyas na nga siya sa mga suki ko at sabay-sabay silang lumabas sa waiting area para humarap sa akin sabay bati ng, "Hi, Boss Tony! Happy birthday!" Kahit kabado nga ako ay nagpasalamat ako sa pagbati nila sa akin. Tapos bigla akong nilapitan ng paborito ko na itago natin sa pangalang Winona. Lumapit nga agad sa akin si Winona, yumakap agad sa akin at biglang dinakma ng kamay niya ang June June ko bilang birthday gift. Sabay sabing, "Boss, namiss mo ba ako? Paisa naman ulit sa June June mo. Sige na, mas magaling na ako lumuhod kaysa dati. At saka ito, oh, mas malaki na siya ngayon kasi nagpa-enhance ako." Hindi ako makaimik sa kaba kasi sigurado sasabit na ako at hindi nga ako nagkamali. Bigla akong narinig ang boses ni Althea na sumigaw. "Tony, hayop ka! Anong ibig sabihin ng pinagsasabi nitong alimasag na to? Niluhuran ka niya dati? Dinadakma ka na niya dati?" Napatakip na lang ako ng bibig. Pero biglang sumabat si Winona. "Ay ma'am, kayo po ba ang asawa ni Boss Tony? Ang swerte niyo po. Ang laki-laki po ng pet ni sir."
Lahat ng nandoon, pati na si Mang George ay nagtawanan. Ako naman ay nangliit sa kahihiyan, habang si Althea ay nandisik ang tingin sa akin sabay sagot kay Winona. Aga ng Tony, hindi mo naman sinabi sa akin na nagkasukatan na pala kayo nitong masag na to. Kailan pa ha? Kailan pa? Biglang nagsalita si Mang George.
Ay naka, misis. Hindi lang to si Winona ang naka ano sa asawa mo. Lahat sila halos ay nakatikim na.
Humiyaw silang lahat. Hindi pa rin ako nakaimik. Si Winona ay nakatitig pa rin sa akin at nag-aantay na ng go signal ko. Nako, galit na galit si Althea. Lagot ako kay Althea. Huminga na nga si Althea ng malalim at nag-iba ang guhit ng mukha. Kanina galit, tapos ngayon ay naging mahinahon. Lagot, senyales na nga ito ng katahimikan bago ang himagsikan. Pagkatapos ay nagsalita siya sa kanila ng malumanay. Kayo naman, Manong. Bakit ngayon niyo lang ako in-inform? Eh di sana, noon pa ako nag-apply dito. Sure ako papasa ako. Gusto niyong makita ang pasample ko? <laughs> Mga kabebe, sa harapan ni Manong, ni Mang George at sa harapan ng lahat ng nandoon sa waiting area ng KTV bar, lumuhod sa harapan ko si Althea. Binuksan ang meron sa akin ay dinakma at dinakma palabas ang aking alaga. At minasahe ito. <laughs> At ginawa na ang lahat at kinalimutan, pinalibutan ng kanyang dila at kinagat na ang kung anong dapat kagatin. Pagkatapos ng ilang minuto ay sumiklab na ang aking tinatago. Hindi na nga nakaimik si Mang George habang nag-alisan ang mga GRO sa kabila ng ginawa ni Althea sa akin. Sa mismong harapan nga nila, hindi na ako nagsalita, sabi ni Mang George. Ma'am, tingin ko mas kailangan umuwi na lang kayo. Sa iba na lang ho ninyo gawin yan. Mag-celebrate ng birthday ni Boss Tony. O siya, maiwan ko na kayo. At ang huling salita ni Althea. Oo nga no, mukhang ganun ang mangyayari. Sabay tingin sa akin ang mga mata niyang namumula at nanlilisik. Mga kabebe. Grabe.
Hindi ko kinaya ang lahat ng mga nangyari. Maging lesson ito sa iba at naway handa ang lahat sa mga ganitong klaseng pagsubok sa buhay. Umalis kami sa KTV bar at umuwi. Pumasok kami sa kwarto at wala nang paliwanag pa. Humiga ako sa kama at itinali ni Althea ang mga braso ko sa uluhan ng higaan. Kinuha niya ang isang maikling latigo sa ilalim ng kama namin at sumigaw ng, "Tony, akin ka lang! Akin lang si Junjun!" At bilang parusay, paulit-ulit niyang hinampas ang Junjun ko ng latigo. Aray ako ng aray at namimilipit sa sakit. Pero hindi bale, deserve ko naman yun. At yun na nga ang hindi ko malilimutang kaarawan ko sa tanang buhay ko. Natikman ko ang lupit ni Althea sa mismong birthday ko. Hindi ko nga namalayan na maya-maya lamang ay nakatulog na ako. Kinabukasan, nagising ako. <laughs> Nakabalot na ng bandage si Junjun. May agwa sinada pang pinahid para tuloy akong bago. Alam niyo na yung ginagawa sa mga binata. Akala ko'y matutuluyan na ako. Akala ko'y matutuluyan na rin si Junjun, kaya't kung ayaw niyong maranasan ng ganoon ay huwag niyo akong tutularan. Pag may misis na, dapat kay misis lang at huwag nang hahanap ng iba. Pagkatapos nga ng nangyari, nagkabati naman kami ni Althea. Nagsorry ako sa kanya sa mga nagawa ko na wala siyang kaalam-alam. At sabi ko naman ay hindi na mauulit at nadala lang ako ng barkada sa ganoong sitwasyon. Pagkatapos noon ay nagkabati na kami. Pagkatapos namin magkabati, pagkatapos ng ilang linggo ay nakipagbati na rin siya kay Junjun. O, nagkabati na sila. Alam na, magaling na ulit si Junjun. Pwede <laughs> na mag-hi ulit si Mrs. at handa na ulit sumugal. Hanggang dito na lang po mga kabebe. Sana'y naaliw kayo sa aking kwento at magsilbing aral ito sa iba. Muli, ako si Tony at ito ang aking kwento. Ang kwento ng buhay ko.